Hello, what's up guys? Sa bidyong ito ay responsibilidad naman sa bahay ang inyong matutunghayan. Dahil nga sa hindi maganda ang panahon, kaya nakakaawa na ang aking mga manok na alaga. Nagdagdag ako ng yero para kahit paano ay meron silang dagdag na masisilungan. Inihanda ko na din ang kanilang pagkain, ngunit naramdaman ko ang lamig. Yun pala ay basa na ang aking katawan. Hindi ko agad napansin na sira na pala ang masipag kong kapote dito sa may bandang kilikili. Ehem, ehem. Sino kayang mabait na mag-i-sponsor ng masipag na kapote? Baka naman! Joke lang po. Yan, nagsimula na ako magpakain dito. Dito nyo malalaman na mabait ang aking mga kapitbahay. Na kahit anong lamig ng panahon, never nila naisipan na ang manok ko ay sabawan. Kumpleto pa din sila, hindi nababawasan.
Yay!
Sumugod na ako sa ulan upang gutom ng manok ko ay maibsan. Pinaghahanap ko ang kanilang mga paso na patukaan. Hindi na kasi ubra kung sa lupa hahagisan. Dahil lubog pa sa tubig ang aming bakuran. Inisa-isa ko na sila hanggang matapos ko na. Pero akala ko tapos na. Yun pala, may utos pa ang mahal kong asawa. Gusto kong pumalag, ngunit wala akong magawa. Gusto ko lang malaman nyo at gusto kong ipaliwanag sa inyo na kapag ako ay nagagalit, labada ang aking napapagdiskitahan. Ayos ba guys? Hindi tayo under ha. Isa lamang tayong sweet lover. Isa din nga pala ito sa dahilan para ma-maintain ko ang ganyang nipis ng katawan. Kaya kung gusto nyong pumayat, magmahal kayo ng tapat. Ayos ba guys? Kung nagustuhan mo ang video kong ito, ay baka naman pwede mong i-like. Baka lang naman. Kung hindi naman pwede eh, i-share mo na lang.